We gotta fight, we gotta go, go, go! Magandang araw sa inyo lahat. Ano yung napili namin, which is agrikultura ay ating yaman. Huwag natin pabayaan. Kaya, rin sa ating nagpapabuhay sa ating bansa ngayon ay agrikultura. Bakit? Bakit ito nagpapabuhay sa atin? Isa sa mga rason ay magsasaka. Anong ginagawa ng magsasaka? Nagtatanim. Okay, so kung walang magsasaka, ano tayo ngayon?
Walang maka.
Walang-wala, di ba? Kung walang-wala tayo, mamatay tayo sa gutom, di ba? Kaya palagaan natin ang ating agrikultura upang meron tayong makain.
Ngunit sa huli, palagi, babalik pa rin sa yakap mo. Hanggang sa huli, palagi, pipiliin kong maging sa'yo.
At ikalawa naman, prutas. Ang prutas ay galing naman sa mga puno.